Magpapatuloy ang ating kwento sa pagpapatuloy ng ating bida sa pagpasok sa kaloob-looban ng barko, at habang magalang na ginagabayan ng ating bida ng tagapangasiwa, ay nakarating na sila sa itinakdang kabin. At ayon sa tagapamahala ang kanyang boss Hong ay kasalukuyan ang nag-aantay sa loob nito, at nang marinig ni Ginoong Tang na inanyayahan si Yun Xiang sa loob ng presteryosong kabin ay mas lalo pa itong nagulat. Ito ba ang pribadong kabin na hugis ng kalangitan na ang Chamber of Commerce ng Hong lamang ang maaaring makapasok? At ang asawa niya naman ay bilib na bilib sa kanyang nasaksihang ganda sa loob, at maging ang batang si Xiaowen ay manghang-mangha din sa kanyang nasaksihan. Makikita nga sa loob si Ginoong Hong Fang, ang pinuno ng Hong's Chamber ng Nanzhou Yuanding City Branch, ay kasalukuyan nang inaantay si Yun Xiang, at nang makapasok na ang ating bida sa loob ay magalang itong binati ni Ginoong Hong. Mr. Song, long time no see. Matagal na tayong hindi nagkikita ngunit ang itsura mo ngayon ay mas maayos kaysa dati. Matapos naman ito ay magalang din naman bumati ang ating bida at kasabay niyang nagbigay galang ang tatlong kasama nito bukod sa isang batang babae na si Xiaowen. Matapos nga nagumalang sa pagbati ang ating bida ay nabanggit din niya na ang kabin na inihanda para sa kanya ay napakaganda at sabay nagpasalamat kay Ginoong Hong. Bago pa man sumagot si Ginoong Hong Fang, ay nasabi muna niya sa isip na ang pinakamarangyang Chanze Shipping ng Hong, number 1 cabin ay hindi na siguro masama para kay Ginoong Song, tulad ng inaasahan ng Young Master sa Song family sigurado na siya ay isang taong makikilala sa buong mundo. At dahil nga nagpasalamat si Yun Xiang sa kabin na inihanda para sa kanila ay malugod itong tinanggap ni Ginoong Hong Fang, at sabay na tanong kung sino ba ang mga taong kasama ng ating bida. Dahil sa natanong nga ni Ginoong Hong kung sino ang kanyang mga kasama ay isa-isa niya itong ipinakilala. Sinabi ni Yun Xiang na ito ang aking kaibigan at ang kanyang pamilya, at kasunod ay ipinakilala din ng ating bida si Ginoong Hong, na ito ay isang shopkeeper ng Hong's Chamber of Commerce sa Yuanding City. Bagaman kalmado na ipinakikilala ng ating bida ang pamilya Tang, mapapansin naman na halos manginig na ang tatlo dahil sa hindi nila inaasahan na makakaharap nila ang isa sa pinakamakapangyarihang tao. Matapos ipakilala ng ating bida ang pamilya Tang, ay masaya itong binati ni Ginoong Hong. Gayunpaman, salamat kay Ginoong Song, ang matandang lalaki na ito ay kamakailan lamang na-promote upang maging chief shopkeeper ng Yuanding City Branch. At nang marinig ni Tang Jinshui na isang chief shopkeeper pala itong si Ginoong Hong, bukod pa sa pagmamayari ng shipping industry. Ayon dito ay ang punong tindero ng bawat lungsod ng Chamber of Commerce ng Hong ay maaaring umiiral sa isang equal footing kasama ang Lord of the City. At habang hindi makapaniwala si Jinshui sa mayamang old man na ito, sinasabi naman ni Ginoong Hong sa ating bida na inilahad ko lang ang dalawang ikalimang antas ng halamang gamot sa Fourth Lady, na-promote ako na maging punong tindero, dahil dito ay nais kong pasalamatan ka Mr. Song.
At dahil sa pagka-promote na iyon ay kinongratulate ni Yun Xiang si Ginoong Hong, bilang isang ganap na shopkeeper. Matapos naman ito ay inanyayahan ni Ginoong Hong si Yun Xiang na magtungo sila sa tahimik na lugar para sa karagdagan pa nilang pag-uusap. Ngunit bago sila umalis ay sinabihan muna ng ating bida ang pamilya Tang na mag-uusap sila ni Shopkeeper Hong tungkol sa ilang negosyo, mangyaring maghanap muna kayo ng lugar para sa inyong sarili. At malugod naman ito ay sinang-ayunan ng tatlo habang tila ba ay nahihiya sa taong nasa kanilang harapan. At nang makaalis na ang ating bida kasama si Ginoong Hong, naisip naman ni Roaway na malinaw na siya ay dalawang marka na mas bata kaysa sa akin, ngunit talagang kamangha-manghang mag-usap at tumawa sa isang big man. At nang makapasok na ang dalawa sa itinakdang silid ni Ginoong Hong, ay laking pagtataka naman ng batang babae na si Xiaowen na kung bakit wala siyang marinig na tunog mula sa loob. At ayon nga kay Ginoong Hong, sinabi niya kay Yun Xiang na Ginoong Song, ang silid ng panauhin na ito ay isang lihim na silid na pinalakas ng isang pormasayon upang hadlangan ang mga papasok at papalabas na mga tunog. Upang ang pagbabago-bago ng tunog at soul power ay hindi lalabas. Ang buong barko na ito ng Chanzi No. 1 pribadong cabin, inaasahan kong maaaring masiyahan ang aking Young Master Song. Ayon naman sa tugon ng ating bida kay Ginoong Hong, ito ay eksakto gaya ng inaasahan ko, napakabait mo talaga Mr. Hong. Matapos naman niyang sabihin iyon ay naisip naman ni Yun Xiang na ang paglalakbay na ito ay tinatayang kukuha ng higit sa 10 oras, kaya makakagawa ako ng ilang mga table task sa gamot sa silid na ito upang pampalipas oras. At kasunod ay iniaabot na ni Ginoong Hong ang storage talisman na naglalaman ng lahat ng kinakailangan ni Yun Xiang, at nang matanggap na ng ating bida ang storage talisman na naglalaman ng lahat ng kanyang kinakailangan upang makagawa ng gamot sa mga susunod na oras, ay masaya ito na pinasalamatan ang old man at sabay sinabi niya na mamaya na lamang ita-transfer ang pera para sa karagdagang pambayad para dito. Ngunit ayon naman sa old man ay huwag nang alalahanin iyon. Sa halip e-transfer na lamang ang pera sa oras nang hindi naabala ang ating bida at dagdag pa niya na ang barko ay dapat pa ring 2 oras ang layo mula sa paglalayag. Si Ginoong Song ay maaaring pumunta sa hardin sa atrium, at ang matandang lalaki na ito ay aalis muna sa ngayon, at nang makalabas na nga ang dalawa sa secret private room, ay magalang din itong nagpaalam sa pamilya Tang. Ayon kay Mr. Hong, sinabi niya sa pamilya Tang na kapag nagkita ang mga bundok at ilog, magkakaroon muli ng isang panahon, at magkikitang muli. At agaran nga ay nagbigay galang ang tatlo para sa kanilang pamamaalam. At habang nasa loob na ng elevator si Ginoong Hong ay bigla niya naalala na, nga pala, ang dedikadong waiter mula sa cabin ng Chanzi ay darating mamaya. Nais ko sa iyo ang isang magandang paglalakbay, Paalam. Bago pa man tuluyang magsara ang pintuan ng elevator ay humabol pa ng baybay ang batang babae na si Xiaowen.
Makaraan naman ng ilang sandali ay bigla naman tumigil ang elevator sa palapag na kinaroroonan ng ating bida at ng pamilya Tang, at nang magbukas na nga ito ay lumabas ang isang babaeng catwoman na nakadamit ng isang maid, at magalang na bumati na, "Mga kilalang bisita, magandang hapon," at nang ito ay naglalakad patungo sa kinaroroonan ni Yun Xiang ay mabilis niya itong nilingon, dahil sa napansin niya na may dalawang tainga sa ibabaw ng kanyang ulo at naisip ng ating bida na ito ay isa sa demon race. At nang makarating na ito sa mismong harapan ng ating bida ay lumuhod ito at sabay sinabi niya na kumusta, ako ang katulong na namamahala sa cabin number 1, at nabanggit din niya na ang kanyang pangalan ay Xiao Meng. Maligayang pagdating sa floating boat ng Hong Line, at sabay nagtanong ito sa ating bida na kung nais ba ng makakain o maiinom. Ngunit habang ito ay pinagmamasdan ng ating bida, napansin niya na sa ilalim ng kanyang scarf ay may nakasuot sa Catwoman na slave collar. Gaya ng kanyang nakagawian ay ginamit ni Yun Xiang ang kanyang mata upang alamin ang antas ng kung sino man ang kanyang paggagamitan nito. At ayon nga sa kanyang napag-alaman na ito ay ang Demon Race, at halos 3 taon na itong hindi nakita ni Yun Xiang, sa nakalipas na buhay ko, nang matalo sa labanan ang Chando Kingdom. Nahuli ako sa crack ng espasyo sa lihim na kaharian ng Imperial na Mausoleum. Dinala ako ng kaguluhan sa espasyo sa Southern Continent, at habang ako ay walang malay na nakadapa sa damuhan, ay may dalawang nilalang mula sa Demon Race na nakakita sa akin. Ayon sa isang animoy rabbit base sa kanyang tainga sinabi niya sa kanyang kasama na ang taong ito ay sobrang kakaiba, tila hindi ito isang demonyo, o isang taong espiritu. Dahil sa likas na pag-ibig sa pagitan ng dalawang Star Soul Veins, tulad ng Demon Race at ang Espiritu Human Race, napakahirap na maging isang Star Soul Master, mas bihirang magagawang makonsulta sa Star Soul pangkalahatan. Sa Eastern Continent, kung saan iginagalang ang lahi ng tao, kabilang sila sa isang mahina at mas mababang lahi, matagal na silang natabunan at inalipin ng lahi ng tao. Ngunit sa katimugang kontinente, ang lugar na ito kung saan ang mga demonyo at espiritu ay nabubuhay ng maayos. Ang mga tao ay napakabihirang, napakabihirang na lumitaw lamang sila ng ilang beses sa kanilang panitikan. Hindi tulad ng Eastern Continent, walang mas produce ng Star Soul General Technology dito, ngunit ang mga bitik at hayop ay napakabihira. Sinasabing ang huling oras na mayroong isang alon ng mga hayop, ay 500 taon na ang nakalilipas. At habang naglalakad ang ating bida kasama ang isa sa kasapi sa klan ng mga panahong iyon, nasabi nito kay Yun Xiang na, ang God-level ancestor, nais ng Daozan clan na makita ka, mangyaring sumama sa akin. Dito sa Southern Continent, nalaman ko ang natatanging pamana ng lahi ng demonyo upang pinuhin ang pisikal na katawan na may kapangyarihan ng Star Soul. Pati na rin ang pambihirang mga kasanayan sa alchemy ng Spirit Race.
Pagkatapos nito, sinamba ko ang peak ng Daozan. At tinanggap ako bilang isang disciple ancestor ng Daozan. Ang matandang ninuno na si Daozan ay orihinal na isa sa ilang mga naninirahan sa lahi ng demonyo na nagtataglay ng mga Star Soul General. Nakakalungkot na ang kanyang Star Soul General ay nasil ng 5 elemento na mahusay na hanay sa Battle 500 taon na ang nakalilipas. Sa oras na iyon, hindi ako bihasa sa system. Kaya napalampas ko ang pagkakataong kopyahin sa Star Soul General. Ayon kay Daozan, sinabi niya sa ating bida na Song Yun Xiang, pagkatapos ng 500 taon. Bilang isang lahi ng tao, lumitaw ka muli sa kontinente na ito. Ang matandang lalaki ay naniniwala na ikaw ang dapat na ninakawan sa hula, kaya dapat kang mabuhay. At ayon naman sa lasing na senior sister ng ating bida, sinabi niya na sa mga alamat ng mga taong espiritu, orcs, mga taong espiritu, at iba't ibang karera ng demonyo ay lahat ng mga alipin ay nilikha ng Diyos. Ngunit iba ka, ikaw ay descendant of God. Ngunit kung nais mong sabihin ko, ikaw lamang ang katawan na inihanda ng Diyos sa iyong sarili. Ngunit dahil sa hindi maunawaan ni Yun Xiang ang ibig sabihin ng kanyang senior sister ay tinanong niya ito na, hoy, pangalawang senior sister na babae, ano ang ibig mong sabihin sa mga salita na iyon? Bago pa man tuluyang bumagsak sa kalasingan, nasambit pa niya na kapag bumalik ang mga bituin, ang mga Diyos ay babalik sa kanilang tinubuang bayan. Makalipas na ang ilang sandali sa tagal ng pagkakatitig ni Yun Xiang kay Xiaomeng ay tila ba nainip na ito, kaya naman muli ito ay nagtanong sa ating bida na anong uri ng pagkain at inumin ang kailangan mo. Young Master Song, ayos lang ba ang lahat? Subalit ang ating bida naman ay iniisip pa rin na hindi ko alam kung mayroong anumang pagkakataon na pumunta muli sa Southern Continent. Marami pa ring panghihinayang at hindi nalutas na mga misteryo doon, at maya-maya pa ay nagsalita na ito na ayos lang. Nakita lang kita na nagpapaalala sa akin ng ilang mga bagay mula sa isang mahabang panahon ang nakalipas, at sa nabanggit na iyon naman ni Yun Xiang ay nagdala sa kalituhan ng Catwoman na si Xiaomeng kung ano ba ang sinasabi ng ating bida. Bago pa man tuluyang mag-isip ng kung ano-ano si Xiaomeng ay hiniling na lamang ng ating bida na ipakita sa kanya ang menu. Ngunit dahil nga sa kasalukuyan ay hindi nadala ni Xiaomeng ang menu ay nasabi na lamang nito na mag-antay ng sandali, babalik ako upang kunin iyon. Hindi rin naman nagtagal ay nakabalik na at magalang ito ay iniaabot upang tingnan ni Yun Xiang ang nais nitong kainin. Bagamat marami ang pagkain na maaaring mapagpilian ng ating bida ngunit nahihirapan naman ito kung ano ba ang nais niyang kainin, at nang marinig ng batang babae kung ano ba ang nais kainin ay sumigaw ito ng steamed bun, kaya naman ang kanyang mga magulang ay nagulat sa pagsigaw ng kanilang anak at maging si Yun Xiang ay bahagya ring nagulat nang marinig niya ang steamed bun. Dahil nga ang ating bida ay may masakit at masayang alaala sa tinapay na ito.
Dahil sa ginawang iyon ni Xiaowen ay mabilis na tinakpan ng kanyang ina ang bibig nito at sabay humingi ng pasensya kay Yun Xiang, at pagkatapos nitong humingi ng paumanhin sa ating bida ay masinsinan niyang kinausap ang kanyang anak na Xiaowen, paano ka makakain ng mga steamed buns sa isang maluho na lugar gaya nito? At wala ka nang natitira sa iyong bag. Ayon naman sa batang babae, sinagot niya ang kanyang ina na. Ngunit nais ni Xiaowen na kumain ng marami dahil nga sa pagnanais ng batang babae na makakain ng siopaw, ay sinabihan niya si Ginang Tang na ayos lang, at pagkatapos ay iniutos naman niya kay Xiaomeng na unahin muna silang bigyan ng 5 steamed buns. Ngunit dahil nga ang steamed buns ay karaniwang makikita sa labas ngunit sa ganitong marangyang lugar, ito ay hindi kasama sa menu dahil nga ang pagkain na ito ay para lamang sa mahihirap na tao. Dahil nga sa nababatid ng ating bida na ang pagkain ito ay hindi karaniwang makikita sa lugar na gaya nito, ay ibinigay niya ang storage charms na naglalaman ng pera kay Xiaomeng. Kung hindi, maaari mong tanungin ang chef na narito upang gawin ito ngayon, siya nga pala, gusto ko rin ng 2 serving na may palamang labanos. Kung wala kang mga labanos, bumaba ka na ngayon at bilhin ito para sa akin. Bagaman ang ninanais ng ating bida ay mahirap hagilapan sa lugar na ito ngunit dahil si Yun Xiang ay isa sa super VVIP ay walang pag-aatubili itong sinang-ayunan ng maid. At makikita nga ang katulong ay nagmamadali ng umalis upang sundin ang utos ng ating bida, kaya naman si Yun Xiang ay isinandal na ang kanyang likod sa upuan upang makapagpahinga, sa pag-aakala naman ng ating bida na makakapagpahinga na siya sa mga oras na ito. Sa hindi niya inaasahan ay may bigla namang humahatak sa kanyang damit, at nang kanya itong tingnan ang humahatak pala sa kanyang kamiseta ay ang batang babae na si Xiaowen. Dahil nga sa nag-order ng steamed bun si Yun Xiang ay nagtanong itong si Xiaowen na "Big Brother, gusto mo rin bang kumain ng mga buns na puno ng labanos?" Ngunit sa tanong na iyon ng batang babae ay bigla naman na bago ang pagmumukha ng ating bida dahil sa alam na niya ang lasa ng tinapay na dala ni Xiaowen ay hindi ganoon kasarap. At matapos na itago ng ating bida ang kanyang mukha ay sabay nagsalita ito na, "Hindi ko ito nagustuhan noon sa nakaraan, ngunit pagkatapos ay kinain ko ito minsan at naisip ko na maganda ito." At nang marinig ng batang babae ang mga sinabing iyon ng ating bida ay makikita naman na tila ba ay may hinahanap ito sa kanyang maliit na bag, at ipinagmamalaki pa nito na ang pagkain iyon ay bukod sa healthy ito din ay nutritious. Paano hindi magugustuhan ng sinuman? At nang makita ng kanyang ina at ama maging ang kanyang tiya, ay sabay-sabay silang ninais pigilan ang balak gawin ni Xiaowen dahil sa pag-aakala ng tatlo na si Yun Xiang ay hindi nanaisin na kumain ng ganoong klaseng pagkain o maari naman ikinalaunan ay ikainis pa niya ito. Bagaman ang tinapay ay orihinal na nakaplano na kainin ng batang babae sa daan, ngunit upang pasalamatan si Yun Xiang sa pagpapalem na makasakay silang mag-anak sa barko ay napagpasyahan ng batang babae na ibigay na lamang ang kanyang baong tinapay bilang kabayaran.
At nang kasalukuyang hawak na ng ating bida ang steamed buns na ibinigay ng batang babae ay bigla itong natigilan habang pinagmamasdan ng hawak na tinapay, at mga ilang saglit pa ay tinanong ni Yun Xiang si Xiaowen na bakit hindi na lang natin itong dalawa na paghatian. Ayon naman sa tugon ng batang babae sinabi niya na magaling iyon, talagang gutom na rin ako. Dahil sa hahatiin sa dalawang piraso, ang tinapay sa halip na hatiin ito ng kamay bagkus ay gumamit ang ating bida ng kanyang soul power upang hatiin ito sa dalawa. At habang iniaabot ng ating bida ang isang bahagi ng tinapay kay Xiaowen ay halos maglaway na ang batang babae nang makita nito ang palaman na labanos. Ngunit ang paggamit pala ng ating bida ng kanyang soul power upang hatiin ang tinapay ay malinaw na nasaksihan ng nanay ng bata. Sabay naiisip niya na ang nasabing tumpak na paglabas ng kapangyarihan ng kaluluwa. Natatakot ako na kahit na ang rurok ng nasa Earth stage ay hindi makakayang gawin ito. Ang song na ito, maaari ba ito ay nagmula sa Gian Marca Song family? Maya-maya pa ay natanong naman niya sa kanyang asawa na kung maaari ba nilang puntahan ang ating bida upang ito ay pasalamatan. Bagamat sumang-ayon ito ngunit sa loob-loob naman ni Ginoong Tang ay nakararamdam ito ng takot na kung paano ba niya dapat harapin ang young master na si Song Yun Xiang. Bago pa man tuluyan na lumapit sa ating bida ang magulang ni Xiaowen, ay mababakas naman sa pagmumukha ni Yun Xiang na tila ba ay masaya ito habang pinagmamasdan ng batang babae. Dahil nga sa timeline na ito ay nagawa niyang iligtas ang buong pamilya ng Tang, lalong-lalo na itong si Xiaowen na halos ay itinuring na ni Yun Xiang bilang isang kaibigan, at nang naubos na ni Xiaowen ang tinapay sinabi nito sa ating bida na matapos kainin ang aking mga steamed buns, ikaw ang aking tauhan, ay hindi pala, ikaw ay isa na sa aking kaibigan magmula ngayon. At sabay binanggit niya ang kanyang pangalan ay si Tang Xiaowen, ikaw ano ang iyong pangalan? Tanong nito sa ating bida. At habang masaya ang ating bida na sinasabi na ang kanyang pangalan ay Song Yun Xiang, ngunit malungkot nitong sinasabi sa kanyang isip na pasensya na Xiaowen, wala akong sapat na kakayahang protektahan ka sa aking huling buhay. Sa mga ilang sandali naman ay tuluyan ng lumapit sa ating bida, ang magulang ni Xiaowen at sinasabi nito na siya ay ang third order ng Taishuan Heavy Industries, ngunit sa kasamaang palad sa kasalukuyan, ako ay nag-resign na, at ang nasa tabi ko ay ang aking asawa na si Dai Shen. Dahil nga sa kung ano-ano ang pinagsasabi ni Ginoong Tang ay tila ba naiinis na ito sa kanyang asawa, habang kurot-kurot ni Dai Shen ang likuran ng kanyang asawa ay sabay naman ito na sinasabi kay Yun Xiang na paumanhin Mr. Song, ang aking asawa ay nerd at walang kaayusan magsalita. Well, maraming salamat po sa pagpapasakay sa amin sa barko at bukod pa rin ay nasa marangyang kabin.
Ayon naman kay Yun Xiang iyon ay walang anuman, at habang sila ay nag-uusap na bilib naman sa sunset si Xiaowen, habang masaya na pinagmamasdan ng batang babae ang tanawin sa labas, ay patuloy pa rin sa pagtatanong ang mag-asawa sa ating bida. Tinatanong din nila kung si Mr. Song ba ay nakatira sa Yuanding City, subalit hindi naman sinagot ng ating bida ang tanong ng dalawa at nang magsalita ang batang babae na maganda ang garden sa labas, ay ginamit niya itong dahilan upang ang dalawang mag-asawa ay iwasan sa pagtatanong ng kung ano-anong mga bagay, at nang makita ni Xiaowen na ang kanyang big brother na si Yun Xiang ay papalapit sa kanya, masayang masaya ito at sabay nakiusap na kung pwede ay dalhin siya sa garden ng barko, at pagkatapos ay niyaya din niya ang kanyang big sister na si Roowei. Ayon naman sa dalaga, dapat ba akong pumunta din, ngunit ayaw ko talagang pumunta, at dahil sa nag-iinarte pa ang big sister ni Xiaowen ay sarkastiko na sinabihan ni Xiaowen ang kanyang big sister na hoy, lumilikha ako ng mga pagkakataon para sa aking big sister, huwag maging ignorante, okay. At habang ang batang babae na si Xiaowen ay gandang-ganda sa garden, sa mga oras din na ito sa tapat din mismo ng garden ng barko, may isa pa rin batang babae na manghang-mangha din sa angking ganda ng garden, mga ilang sandali pa ay tumutunog na ang barko upang paalalahanan ang lahat na ang barko ay nalalapit na sa mga ilang oras na darating ay paalis na ang flight Hong Shipping, ship number 802. Ngunit bago nito dumako muna tayo sa lugar ng Atrium Garden na nasa sa loob din ng barkong ito, na makikita rito si Xiaoming na kasalukuyan ay nagpapasalamat sa kanyang kausap na si Jinghua, at habang hawak nito ang ilang mga labanos ay sinasabi nito kay Jinghua na ang VIP sa Chanzi No. 1 cabin nais kumain ng mga buns na pinalamanan ng labanos. At ang chef sa kusina ay nagsabi na ang hardin ng atrium ay may ilan, kaya kailangan kong abalahin ka. Ito si Lin Jinghua, isang singer sa Hong's Shipping. Ayon dito sinabi niya kay Xiaoming na okay lang naman, hindi iyon nakakaabala sa akin, ngunit hindi niya iyon inaasahan na may isang tao na nais kumain ng labanos sa gaya nitong lugar. May kakayahan na sumakay sa cabin na sky shape, ngunit nais kumain ng mga sibilyan na pagkain tulad ng mga buns. Ngunit kasama pa rin ng labanos na palaman. Kagiliw-giliw na tao, at maya-maya pa ay magiliw na nagpaalam itong Catwoman kay Jinghua, ngunit bago pa man tuluyan na makaalis si Xiaoming, ibinilin ni Jinghua na, sabihin mo sa chef ng kusina na maaari siyang magdagdag ng isang maliit na toyo sa pagpuno at magdagdag ng isang maliit na asukal o pulot upang palamutihan. Sa aking bayan, masarap ang recipe na ito, at dagdag pa niya na kung mayroon kang labis na labanos na buns, magpadala din sa akin ng ilan, na sinagot naman ng Catwoman na okay okay, bago pa ito tuluyang makalayo sa kinaroroonan ni Jinghua.
At habang nagmamadali na si Shoa Meng upang maibigay na sa chef ang kinakailangan na labanos upang makagawa ng steamed buns, ang dalawang VIP guest naman ay nakarating na rin sa pintuan ng Atrium Garden, ngunit dahil nga sa nagsimula ng paandar ng barko ay pinigilan sila ng gwardiya, dahil pansamantalang isasara muna ang atrium para sa kaligtasan ng lahat. Mangyaring bumalik sa cabin at umupo muna, ang atrium ay bubuksan muli pagkatapos tumakbo ng smooth ang pagmamaneho, na siyang ikinainis ng batang babae at habang ito ay nagmamaktol sinasabi niya na wala akong pakialam, wala akong pakialam. Gusto kong pumunta ngayon. Ang batang babaeng ito ay si Naira at ang kanyang kasama ay si Vague. Dahil nga sa hindi maaari sila magpunta sa ngayon ay sinabihan na rin ni Vague si Naira na bumalik na lamang sila mamaya. Ngunit ang maligalig na batang babae ay hindi pera nakikinig bagkus ay sinasabi nito na hindi siya gagawa ng gulo, kung sakali na siya ay papayagan siyang makapasok sa loob. At habang nagliligalig itong si Naira sa loob naman ng garden ay sinisikap ni Shoa Meng na tandaan ang tagubili ni Jinghua na mga carrot, karne, at asukal at toyo. At nasabi din niya na ang panlasa ng mga tao ay kakaiba, dahil nga sa lalim ng kanyang iniisip ay hindi na niya napansin na may dalawang hangal na nakaharang sa likuran ng pintuan, sa kanyang pagmamadali ay hindi na niya nagawa pang iwasan ang dalawa lalong-lalo na itong si Naira. Bagamat sinikap ni Vague na sabihan si Shoa Meng na mag-ingat sa paglalakad. Subalit huli na ang lahat, ang dalawang batang babae ay malakas na nagsalpukan ang kanilang mga ulo, at ang mga labanos ay nagsitalsikan. Bagaman nararamdaman ng Catwoman ang sakit dahil sa kanilang naganap na salpukan, ngunit nang makita niya ang kalagayan ng mga labanos ng Young Master ay mas inalala pa niya ito kaysa sa kanyang sakit na nararamdaman. At maging si Naira ay gayon din ang sinapit habang hawak ang kanyang ulong nananakit. Habang ito ay umiiyak ay tinulungan na ni Vague at sabay tinanong na kung ayos lang ba ang batang babae. Ngunit sa halip na sagutin ang kanyang tanong nang makita niya na ang kanyang mamahaling damit ay nadumihan ng mga labanus, ay mas umiyak pa ito kaysa sa bukol na kanyang tinamo. At nang mahimasmasa na si Shoa Meng ay sinikap nitong alisin ang dumi ng damit sa isang VIP guest, at paulit-ulit itong humihingi ng sorry, at ipinaliwanag din niya na hindi niya napansin ang daan, bagamat humingi na ito ng tawad sa kanyang pagkakamali, ngunit sa kasamaang palad naman ay may itinatago palang kademonyohan na pag-uugali itong si Vague. Naghanda ito upang sipain ang alipin na si Shoa Meng. At nang tumama na nga ang napakalakas na sipa na iyon ay bakas na bakas sa pagmumukha ng Catwoman ang labis na gulat dahil sa mismo leeg pa niya ito ginawa. At dahil sa buong buo niyang sinalo ang sipa ay tumalbog sa malayo at nang tumama ito sa pintuan ng Atrium Garden ay nawasak din ito, at nang nawawala na ang makapal na alikabok na bumabalot sa binagsakan ng Catwoman, ay makikita ang kawa-awa nitong sinapit sa hambog na si Vague. Nang dahil lamang sa nadumihan ang mamahaling damit ng kanyang young lady ay nagawa niya ang hindi makataong pag-uugali sa kawawang alipin.
At dahil nga ang sipa ay tumama sa leeg ni Xiaoming ay naalis din ang scarf nito, na siyang nagkukubli sa collar ng pagkaalipin. Bagamat ninais ng guard na pigilan ang hangal ni si Vague pero wala na rin naman itong nagawa bukod sa pagiging VIP guest ito ay may mataas din na cultivation level kumpara sa kanya, at maya-maya pa dahil sa pangyayaring iyon ay tila ba walang plano itong patawarin si Xiaoming. At mayabang nitong sinasabi na ito ang marangal na ginang ng pamilyang Samarin, hindi siya isang taong mababa ang alipin tulad ng maaari mong hawakan. Ito namang hangal na batang babae sa halip na pigilan ang gagawin ng kanyang bodyguard ay inutusan pa ito na sipain ang demon slave tungo sa kamatayan. At dagdag pa niya na siya ay isang demonyo lamang, nagkakahalaga ng 200,000 yuan, na wala na ako ng ganoong kalaking pera, ngunit ang demon slaves ay mas masakit sa ulo. At sa sinabi niyang iyon makikita nga na naglalakad na si Vague habang inaapakan ang mga nakakalat na labanos, at nang makita ni Xiaoming ang ginagawang pag-apak sa mga labanos, bagamat nahihirapan sa kanyang kalagayan ay sinikap nito na pakiusapan ang mayabang na si Vague na huwag tangtungan ang mga labanos dahil sa ang mga ito ay para sa Young Master upang gawing palaman. Ngunit ang mayabang na si Vague ay patuloy lamang sa paglalakad habang sinasabi na ang Lonely Demon ay hindi maaaring makapag-cultivate bilang isang Star Soul Master, at sinasabi pa nito na ang mga demon ay isa lamang basura na kumukuha ng proteksyon sa lahi ng mga tao. Habang patuloy ito ay naglalakad sa kinaroroonan ng Catwoman ay patuloy din itong nilalapastangan ang mga labanos. Kaya naman itong si Xiaoming ay sinikap na gumapang upang lapitan ng mga labanos pang natitira at sabay nakikiusap na huwag apakan ang mga ito, at nang makalapit na ang Catwoman sa kinaroroonan ni Vague, hinawakan niya ito sa pantalon at paulit-ulit na humihingi ng sorry. Ngunit sa ginawa naman niyang iyon ay mas lalo pang nagngitngit sa galit ang mayabang na si Vague dahil lamang sa nahawakan siya ng isang demon race. At walang awa niya uli itong sinipa sa mukha kaya naman ang Catwoman ay muli na namang tumalsik sa di kalayuan ngunit sa kasamaang palad ay hindi pa pala tapos ang mayabang na lalaki. Habang namamaluktot na sa sakit ang kaawa-awang Catwoman ay paulit-ulit niya itong pinagsisipa-sipa sa bandang likuran, at ang nagbabantay naman sa pintuan ng garden ay hindi na kinakaya ang kanyang nasasaksihan kaya naman ninais niyang tumawag na ng kawal upang mapigilan ang pangyayari na ito, at sabay ay sinabi din niya na kahit ito ay isang demonyong alipin lamang ngunit ang ganyan ay medyo sobra na. Pero bago pa man niya iyon magawa ay mabilis siyang pinigilan ng hangal na si Naira. Sa ginawa niyang iyon ay napalingon sa kanya ang nagbabantay sa pasukan ng garden, ngunit bago pa man makapagbigay ng pahayag ang lalaki ay sinabi na ni Naira na ang kanyang buong pamilya ay pinatay ng mga alipin ng mga demonyong rebelde. Sa sandaling makita niya ang mga alipin ng demonyo ng tribo ng Cat Ear hindi niya makontrol ang kanyang sarili. At kasunod ay inilabas ang kulay gintong storage charm, at sinasabi niya na ito ay punong-puno ng pera, pagkatapos manood ka na lang babayaran kita ayon sa presyo mo, ngunit sa hindi nila namamalayan may isang napakabilis na dumaan sa kanilang harapan.
At makikita naman itong hambog na si Vague ay patuloy pa rin sa pagpapahirap sa Catwoman, ngunit bago pa man niya tuluyang mapatay ang Catwoman ay dumating na ang ating bida, hinawakan ng kanyang braso na akmang susuntukan ang kawawang Catwoman, kaya naman laking pagtataka niya kung sino ba ang naglakas loob na pigilan ang kanyang ginagawa, dahil nga sa walang hirap siyang napigilan ng ating bida ay nasabi naman ng hambog ay paano ito posible. Paano niya ako ganap na hindi matitinag, sino ang mahiwagang taong ito? Ayon naman kay Yun Siang habang galit itong nagsasalita, sinabi niya sa mayabang na lalaki, hoy, ito ang eksklusibong katulong ng aking Chanzi No. 1 cabin, at ilang taon ka na ba? Sa susunod nating video ay alamin natin kung ano ba ang ginawa ng ating bida kay Xiao Meng, at ang pag-alis na ng barko, ano ba ang nangyayari dito sa pamilya Tang. Lalong-lalo na itong si Xiao Wen, at makikilala na din natin ang head ng Family Song.